Isang maganda at mapagpalang araw sa inyo lahat.
Hello, hello, good morning. Isang magandang araw sa inyong lahat.
Isa ka rin bang OFW yung katulad ko? Gusto ko lang i-share kung paano ako nakapundar ng lupa.
Dito kami sa park. Bumalik kami. Oh. Pinasyalan namin yung mga tanim namin kamote.
Pero bago natin ipagpatuloy, ako pala si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait.
Gusto ko makita bago ako biyahe pabalik sa trabaho.
Pasupport naman ang channel ko. Like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag meron akong mga bagong videos.
Back to reality. At okay na kasi naulanan. Maganda ng tignan.
So here we go. Ito nga, gusto ko lang i-share yung kung paano ako nakapagpundar ng lupa.
Medyo maluwang na rito yung matamnan namin. Wala kasing time yung mga ano,
Dahil bilang isang OFW, ang hirap mag-ipon.
tatanim, kaya tuloy-tuloy na namin.
Yan yung katotohanan.
Tsaka iniisip ni Mrs.
Katulad nating mga minimum wage earner, ika nga, talagang ang hirap mag-ipon.
kung anong kamutihan ba itong lahat o tanim niya sa iba kasi medyo maluwag pa yung hindi natamnan.
Paano ba tayo makapag-ipon at makapagpundar
Ayun si Mrs. Titingin daw yung
para sa ganun pag-uwi natin ay mayroon tayong masasabi na atin.
papaya.
Ang hirap sabihin mo na mag-ipon ka muna tapos tsaka ka bibili.
Ito naman yung katabi namin, mais.
Ang hirap. Yan ang katotohanan.
Hanggang doon yung matamnan namin, yung kubo-kubo, hanggang doon natamnan namin ng ano, kamote.
Nasubukan ko rin yan, mag-ipon. Tulad ng sabi ko na tayong mga minimum wage earner, ang hirap talagang mag-ipon.
Isa na yun, tayo angko. Okay na siya.
Siguro yung mga iba na malalaki talagang sweldo is madali lang para sa kanila.
Sana magandang kinalabasan dito pagdating ng araw.
So ito yung ginawa ko.
Kasi naulanan na eh. Maganda ng
Actually, nung mayroon akong ipong konti, ang ginawa ko dahil gustong gusto ko talaga makabili ng lupa.
so ayan ti planong ti nga na ba tayo?
So ang ginawa ko nung medyo may ipon na konti ay nag-loan ako.
Mais lang tangaro dahil. Magtalpos ka lata ah. Hindi ay nakatungtungit ti kulot.
Oo, tama yung narinig nyo.
Kaya duwa nga rupad.
Nag-loan ako para makabili ng lupa. Pero bago ka mag-loan ay una mong isalang-ala ay stable ba yung trabaho mo.
Una sayang. Ada panggatangan ti mais ka nga raw.
Kaya mo bang bayaran yung range na kukunin mo, kung ilang taon, ilang months ang babayaran mo, at kung i-allowed ka na mag-loan sa bangko.
Sa bagay no mais no paringkod magit kuan di diretso yung
Actually, marami yan. At marami din ako napapanood ng mga OFW ay nalulubog, napapasubo
ora di ito ulang tatan. Ng mga ibatong tajay no patadbos ko ora ipagpulta lang mo. Conforme una pamula ka nga dawas ti mais mo.
dahil sa loan. Pero nasa sayo naman yan. Dapat pag mag-loan ka, meron kang papupunta.
Nadapagalaan bukol.
No? So, taong 2022 ay nag-loan ako, tapos ibinili ko ng lupa.
Ito na yung mga tanim namin kamote. Tama na raw. Siguro mga kulang-kulang na half
Hanggang ngayon, binabayaran ko pa rin.
hectare.
Ito yung lupa na yon. So, at least kahit papaano,
Okay na siya.
Meron tayong nakikita. Kasi tulad ng sabi ko, sabihin mo na mag-ipon ka, tapos saka bibili, ang hirap.
Tapos, ayaw na ng ni Mrs. Gulay sana, yung natitira daw ay mais na.
Tulad ng sabi ko, ang hirap talaga. Pa-comment kung tama ako. Siguro yung mga malalaki sweldo, easy lang sa kanila yan kasi nga, yung sabi ko nga, yung katulad natin na mga minimum wage earner ay ang hirap.
Okay. Let's go. Nahirapan kami magpatubig dito kasi
So yun nga, nagkakaroon ako ng pagkakataon na nag-loan.
init. Buti na umulan na susunod ng hapon eh.
Actually, ito na yung isa, dalawa, pang-apat ko na na loan.
Kaya gumanda na. Okay na.
Pero itong panghuli kong loan, ito yung pinakamalaking na achievement ko na nag-loan ako at ibinili ko ng 1 hectare land.
So, uwi na kami.
So dito nagbabayad ako sa bangko.
Tingnan ulit yung sa kabila. Sana makapunta kami sa Ibon.
So yun nga, napapasalamat ako. Ito yung lupa na nabili ko. Tignan natin. Nung bago ko bumalik, nung bakasyon ko nung 2022, ay pinasyalan ko muna.
Okay, hello, hello. Good morning. Isang magandang araw sa inyong lahat.
Ito siya.
Dito, andito kami sa farm. Bumalik kami.
Yan, kasi gusto ko munang makita bago ako bumalik dito sa aking pinagtatrabuhan dito sa bansang Kuwait.
Pinasyalan namin yung mga tanim namin kamote. Gusto ko makita bago ako po biyahe. Pabalik sa trabaho.
Yan, yung nakaraan niya, nung bago ako umalis ay nagtanim kami ng kamote.
Back to reality. Napaka okay na kasi naulanan eh. Maganda ng tignan.
Tapos di namin natapos yung kalahati, mais.
So, maluwang na rin tong tamnan namin.
So at least meron tayong nakikita.
So, dyan yung mga ano,
Sabi nga nila, ang hirap mag-loan.
tatanim kaya tingin-tingin na namin.
Oo, talagang mahirap kung mag-loan ka ay walang papupuntahan.
Tsaka iniisip ni Mrs. kung kakamutihan ba tong lahat o
Mahirap talaga. Katulad natin mga OFW, yung tulad ng sabi ko na pag tayo ay minimum wage earner lang, ay ang hirap.
tatanim niya sa iba kasi medyo maluwang pa yung hindi natamnan. Ayun, si Mrs.
Yan ang katotohanan.
Titingin daw yung ano,
Ang hirap mag-ipon. Lalo na kapag may nagpapaaral ka na.
papaya. Ito naman yung katabi namin, mais.
Kaya yun na lang isang paraan sa mga katulad kong OFW. Di ko sinasabi na mag-loan kayo, umutang kayo para makapag-invest.
Hanggang doon yung natamnan namin. Yun yung kubo-kubo. Yun yung natamnan namin ng ano, kamote.
Pero yan ang the best way na isa.
Hanggang doon sa may kinakapatayan.
Kasi kapag nag-loan ka,
Yun na siya.
makuha mo yung pera bigla.
Sana magandang kinalabasan nito.
Tapos, pero kailangan pag nag-loan ka, meron na siyang papupuntahan.
Yung plano.
Mahirap yung nag-loan ka tapos hinawakan mo lang siya, ang bilis ng pera.
Talbos.
Yan ang katotohanan. So, gusto ko lang i-share. Sana <clears throat> magkaroon din kayo ng idea.
So, yan ti plano mo ito yung rana ba tayo?
At least,
May silat tang ro dahil. Ng magtalbos ka lata ah.
baka gusto nyo rin gayahin yung ginawa ko bago pag-loan.
Iyay nakabukol mi kiti balot. Ore duwa nga repay.
Dito sa bansang Kuwait, ang tagal ko na. Mag 20 years na ako.
Una, sayang.
By 2000, ngayon, 2025 by July.
Ada panggatangan ti bukol mais ito. Sige.
So, tagal na. So, ang hirap maging isang OFW, mapalayo sa pamilya.
Sa bagay no mais.
Saka, kaya katulad kong mga OFW,
No, paringkon.
I-try nyo rin mag-invest. Ang hirap. At least pag uwi natin, meron tayong mga garden-garden dyan, meron tayong pagtatamnan, at saka meron tayong napuntahan yung paghihirap natin dito sa abroad.
Makikuan, di diretso yung pura dito mo lalatan. No mangibati tajay no patagos ket ora ito bukol dalang may.
Kasi marami akong nakikita dito sa ibang bansa.
Pabor rin, una ka munak nga daw si mesa no ka.
Oo nga, meron silang mga may bagong gadget, high-end, meron sila.
Nagpagalaan, bukol. Ito na yung mga tanim namin kamote.
Pero ang hirap.
Tama na raw.
Yan. Yung bago ako umalis, eh, pinasyalan ko muna.
Siguro mga kulang-kulang na half. Yan.
Paalis na ako niyan ng hapon, gabi, umaga.
Okay na siya.
<laughs> Sabi ko sa misis ko yung kasama ko, tignan muna natin yung ano, lupa. At least may <coughs> inspirasyon ako.
Tapos, ayaw ni Mrs.
Kasi alam naman niya na talagang loan ko yan sa bangko.
Mamaya sana yung natitira daw ay mais na.
Kasi bago ako mag-loan, kinausap ko siya, sabi ko, gusto kong mag-loan, malaki yan na to.
Okay. Let's go.
Para last na to, pag nabayaran ko, pagod na rin. So, pwede nang umuwi.
Nahirapan kami magpatubig dito, no?
At least, mayroon, pag nagkataon, mayroon tayong pagtanim-taniman, kahit papaano, mga pang-araw-araw.
Kasi mainit. Buti na umulan na sunod-sunod ang hapon eh. Kaya gumanda na.
So, yan talaga.
Okay na yan.
Tapos,
So, uwi na kami.
hanggang ngayon, <laughs> nagbabayad ako. So, <coughs> sorry.
Tignan naman ulit yung sa kabila.
2022, 2023, 24, mag 3 years na.
Sana makapunta kami sa Ibin.
Yung loan ko na yan is 4-5 years.
Okay.
So, 5 years din akong magsasakripisyo. Pero talagang ganyan. Mga ka-OFW, mga kababayan ko, kasaan man sulok ng mundo. Napakahirap talaga. Kung mapanood nyo tong videos ko na to, mag-comment kayo kung totoo yung sinasabi ko na tayong mga minimum wage earner ay ang hirap mag-ipon. Madali lang yung magsabi na mag-ipon muna ako, tapos tsaka ako bibili, kaya mag-ipon ako, tapos tsaka ako magtatayo ng negosyo. Ang hirap. Kasi nasubukan ko rin <laughs> nagtayo ng gusto na, kasi lahat naman ng OFW gusto na natin umuwi para makasama natin yung pamilya natin. <clears throat> Nasubukan ko rin nagtayo ng business dati, babuyan. Kaso nga lang, nadaanan ng ASF, nawala lahat. Ang hirap. Back to zero. So marami rin akong natutunan na pag ikaw isang OFW, magbubukas ka ng negosyo, <coughs> sorry, huwag mong lahatin.
Oh, hello, hello. Good morning.
Ilagay yung pera mo sa iyong <laughs> negosyo na bubuksan.
Isang magandang araw sa inyong lahat. Dito kami sa farm. Bumalik kami.
Mag-allocate ka.
Pinasyalan namin yung mga tanim namin kamote.
Kasi nagawa ko na yan.
Gusto kong makita bago ako biyahe pabalik sa trabaho.
Back to zero. Loan ko rin yun dati. So, kaya nung natapos, ito nga yung panghuli, lupa naman ang binili ko ulit.
Back to reality. Ito. Okay na kasi naulanan eh.
So talagang ganyan ang buhay.
Maganda na tignan.
Experience nga. Kaya Mga katulad kong OFW,
Medyo maluwang na rin tong natamnan namin. Wala kasing time yung mga
ang hirap, di ba? Comment below kung totoo yung sinasabi ko.
tatanim, kaya hininto muna namin.
Ang hirap talaga mag-ipon.
Tsaka iniisip ni Mrs. kung anong kamutihan ba itong lahat o
Pag tayo ay minimum wage earner lang. So, sana
anong itanim niya sa iba kasi medyo maluwang pa yung hindi natamnan.
na-share ko yung aking karanasan kung paano ako nakabili ng lupa, nag-loan ako.
Ayun, si Mrs.
Hindi ko kinakahiya na sabihin nag-loan ako.
Tingin ng ano,
At least may share ko sa inyo, malalaman nyo kung ng iba, mga katulad kong OFW, baka stable na yung trabaho mo at meron kang pagkakataon na mag-loan, umutang,
ito naman yung katabi namin, mais ng mga hanggang doon yung natamnan namin kubo, hanggang doon yung natamnan namin ng ano, kamote.
pwede. Pero bago mag-loan, mayroon ka ng prospected na papupuntahan yung loan mo.
Hindi kasi tayo ang okay na siya.
So, ganun lang kasimple. Kasi tulad na sabi ko, hindi lahat ng araw ay nandito tayo sa abroad.
Sana magandang kinalabasan nito pagdating ng araw. Kasi walang ano, magandang talbos.
Ito nga sabi ko, 20 years na ako dito, pero meron din akong naipundar. Kaso nga lang ang hirap magpundar. Kasi nga, tulad ng sabi ko, tayo ay mga minimum wage earner.
So, yan ti plano ito yung rana bagay.
At ito yon nung nataniman ng kamote at saka mais, tapos nataniman uli ng mais.
Mais lang tangaro daw. Ngambang magtalbos kay lata ah. Dijay nakatungtong mi katikulon.
Ito siya, oh.
Ore dua nga repet.
Kaso nga lang, ang hirap din farming kapag di mo nababantayan.
Muna saya. Ada panggatangap ti tukol mais kita ngaro.
Pero okay lang yan.
Sige.
At least magpundar ka, hindi naman nawawala yung lupa. Kasi yung value ng lupa ay tumataas.
Sabagay no mais
So, ito siya. 1 hectare yan. So, at least kahit papaano, pagkasweldo, wala na natitira na pera kasi nga pagkasweldo, ibigay sa pamilya, naghihintay yung pantuition ng mga bata kasi napapaaral na rin ako.
no karinte makit kuan di diretso yung ore dagiti umuna latan. Ng mga batin dagay no patalbos ko ore ito tukol dalang mo.
Binubuksan ko na lang ito, <laughs> nakikita ko yung pamilya ko at saka yung mga napupundar natin.
Pormi una pamula pangdalos ni mais latan.
Yun na lang ang magiging inspirasyon ko.
Madapagalaan bukol.
So,
Ito na yung mga tanim namin kamote.
yun lang talaga.
Tama na raw.
Pa-comment mga ka-OFW, paano rin kayo nakapagpundar sa atin?
Siguro mga kulang-kulang na half hectare.
Yung mga katulad kong minimum wage earner na ang hirap mag-ipon. Totoo yan, nilong ko yan sa bangko for 5 years to pay.
Okay na siya.
Pero nakaka 2.5 years na ako. Yeah, magto 2.5 years na ako.
Tapos ayaw ng ni Mrs.
So maraming maraming salamat. Sana ay napagbigay ako, napag-share ako ng kunting idea, mga katulad kong OFW, kung mayroon kayong pagkakataon, hindi ko sinasabi na umutang kayo.
Gulay sana ang natitira daw ay mais na. Okay. Let's go.
Baka pwede yung gayahin yung ginawa ko na nag-loan.
Nahirapan kami magpatubig dito kasi
Actually, ano na to,
mainit.
pang isa, nung una, sa bahay ko, napag-loan ako 2 beses.
Buti na umulan na sunod-sunod ang hapon eh. Kaya gumanda na.
Tapos, nung sumunod, yung
So uwi na kami.
Bumili kami ng lupa sabay nung babuyan.
Tingnan ulit yung sa kabila saan nakapunta kami sa Ibong.
Nasabi ko na sinubukan namin magpiggery sana at saka mag-alaga ng mga livestock.
So,
Manok din sana balak ko, kaso nga lang nawala rin.
oh, hello, hello, good morning.
Pero itong pangatlo, ito na.
Isang magandang araw sa inyong lahat.
Pero okay lang yun. At least experience nga.
Dito, andito kami sa farm.
Kaso nga lang, tulad ng sabi ko, pag nagnegosyo kayo, may ipon kayo at magbubukas kayo ng negosyo, huwag nyong ilalahat yung pera nyo.
Pinasyalan namin yung mga tanim namin kamote. Gusto kong makita bago ako po biyahe pabalik sa trabaho. Back to reality.
Maniwala kayo sa akin.
Ito, okay na kasi naulanan eh.
Kasi pag nalugi yan, binuksan mo, wala, iyak ka.
Maganda nang tignan.
Nasubukan na namin yan.
Medyo maluwang na rin tong natamnan namin.
Buti na nga lang, nung nagbukas kami noon, hindi napunta lahat yun yung meron kaming handa na talaga para doon.
Wala kasing time yung ano, tatay, kaya hininto lang namin.
Kaso nga lang, buti yung iba na ibili na namin ng kapirasong lupa.
Tsaka iniisip ni Mrs. kung kamutihan ba itong lahat o
So hindi lahat napunta doon. So, pero talagang ganyan ang buhay.
anong itatanim niya sa iba kasi medyo maluwang pa yung hindi natamnan.
Sakripisyo.
Ayun, si Mrs.
Buhay abroad, buhay OFW, napakahirap.
Titingin daw ng ano,
Napakahirap malayo sa pamilya. So, sana
papaya. Ito naman yung tanim namin, mais.
magkaroon ka ng idea kung paano ko binili ito.
Yung mga tanim.
So, kapag stable ang trabaho mo, sa tingin mo ay magtatagal ka, magpagkakataon kang humiram ng pera,
Hanggang doon yung natakman namin, yung kay Kubo. Hanggang doon yung natamnan namin na kamote. Hanggang doon sa may papayang lupa.
pero yung pera na yan ay kailangan i-invest mo, pwede mo rin gawin.
Okay na siya.
Sabihin mo, yung interest. Oo, yung interest, talagang ganyan.
Sana magandang kinalabasan dito pagdating ng araw.
At least, in the long run, pag nagbabayad ka,
Kasi naulan na. Maganda na yung talbos.
pag natapos mo, meron ka na talagang intact sa'yo na, naipundar mo. So, maraming maraming salamat.
So, yan ti plano mo ito yung rana pare.
Pa-comment kung meron akong mga katulad na nagganyan din ng diskarte para makapagpundar sa atin sa Pilipinas.
Maisilat ang rodan. Magtalbos kay lata ah. Di ay nakatungtong ni kulot. Ore dua nga repet.
Lupa man yan o negosyo, pa-comment below.
Yung una sa ada panggatangan ti pamais talaga.
Maraming maraming salamat. Ako pala ulit si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Pa-support naman ang channel ko. Like, share, and subscribe. Have a nice and great day to all of you.
Sabagay no mais
By the way, pag umuwi ako,
no paringkon
i-share ko to yung sinasabi ko sa inyo. Kasi mayroon akong mga videos dati.
kuan di diretso yung
Yung mga videos ko na to is mga natirang na-delete ko kasi.
ore di dito umuna latan. Na may batang lat dajay no patalbos ti ore ito lang no.
Hindi ko alam kung paano ko i-recover. Wala kasi siyang gumagawa, iniisip ko, i-share ko.
Timpo eh una mula ka nga daw si mais ano pa.
Pag uwi ko, maybe for a few months, i-share ko sa inyo yung mga naipundar natin.
Nadapagalaan. Ito
Hindi na sa pinagmamayabang, at least magkaroon din ng idea yung mga katulad kong OFW.
na yung mga tanim namin kamote. Tama na raw.
At least, tulad ng sabi ko, hindi lahat ng oras nandito tayo sa ibang bansa.
Siguro mga kulang-kulang na half hectare.
Kasi dati, Okay lang yung pakiramdam ko na malayo sa pamilya.
Okay na siya.
Pero ngayon habang tumatanda, nakakaedad, para bang may kulang.
Tapos ayaw na ng si Mrs.
Oo, may kulang. Kaya, lalo ngayon, yung mayroon ako ng panganay, college, kaya ang hirap sabihin mo na mag for good, pero sana darating ang araw na makasama ko rin pamilya ko.
Gulay sana, yung natitira daw ay mais na. Okay. Let's go.
At kayo rin sana, tayong lahat.
Yan. Nahirapan kami magpatubig dito kasi
So maraming maraming salamat. Kita kits sa susunod kong mga videos.
init. Buti na umulan na sunod-sunod ng hapon eh.
Have a nice and great day to all of you.
Kaya gumanda na. Okay na yan.